Nasubukan mo na bang makipagtalik sa panaginip? Isa ito sa pinaka-intense na panaginip na maaari nating maranasan na hanggang sa ating paggising ay halo-halong emosyon ang ating nararamdaman. Ang ilan sa atin ay nakakaramdam ng pagka-guilty lalo na kung meron na silang asawa o kinakasama sa buhay, habang ang iba naman ay nagtataka kung bakit nila ito napanaginipan. Ayon sa psychologist na si Ashley Sachs, ay meron daw itong iba't ibang ibig sabihin depende sa kung kanino ka nakikipagtalik sa iyong panaginip. Kung ito ay ginagawa mo sa iyong ex, ang ibig sabihin nito ay malayong mas masaya ka ngayon sa iyong relasyon o sa iyong buhay kesa nung kasama mo pa ang iyong ex. Kung ito naman ay ginagawa mo sa iyong kaibigan, ang ibig sabihin nito ay sa tunay na buhay, nagkaroon kayo ng malalimang usapan sa mga bagay-bagay at sa inyong buhay at nagsabihan ng mga problema. Ang magaan na pakiramdam na naidulot ng inyong pag-uusap ay nagkaroon ng epekto sa iyong panaginip na maaaring naihalo sa iyong sexual desires. Kung ito naman ay ginagawa mo sa iyong katrabaho, ang ibig sabihin nito ay iniidolo mo yung tao na yun o sa madaling salita, nabibilib ka sa kanyang kakayahan sa inyong trabaho. Maaaring hindi ka naa-attract sa kanyang pisikal na anyo, pero ang kanyang pagkatao ay hinahangaan mo na nagpapakita sa paraan ng panaginip na to. Kung ito naman ay ginagawa mo sa dalawa o higit pang mga tao sa iyong panaginip, ang ibig sabihin nito ay nakaramdam ka ng pagkabalisa bago ka natulog o di kaya naman ay nahirapan kang kunin ang iyong tulog. Ang pakiramdam na to na nawawala ka sa iyong focus ay napupunta sa iyong subconscious na bumubuo ng maramihang obligasyon na dahilan upang makapanaginip ka ng maraming sexual partners. Ngayon kaibigan, kung sa asawa o kasintahan mo naman ginagawa ito sa iyong panaginip, ang ibig sabihin nito ay malalim na ang nabuo niyong pagsasama o relasyon sa tunay na buhay at kasalukuyan kang masaya sa inyong buhay mag-asawa o buhay magkasintahan. Ang masayang pakiramdam na to ay nananatili sa iyong kaloob-looban na nagpapakita sa iyo sa paraan ng isang panaginip.
Mga kaibigan, minsan ang ibig sabihin ng ating mga panaginip ay malayo sa kung ano ang ating aktwal na napapanaginipan. Hanggang ngayon nga ay itinuturing na misteryo ng mga scientists at researchers ang ating mga panaginip at walang konkretong paliwanag kung bakit ba sila nag-e-exist sa ating utak. Lahat ng aking binanggit ay pawang interpretasyon lamang ng mga taong eksperto sa bagay na to. Ikaw kaibigan, nasubukan mo na bang makipagtalik sa panaginip? I-comment mo sa baba ang iyong karanasan at magkakasama natin itong pag-usapan. Ano't ano pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.